Yan, tapos na po sa diving at last day na po nila ngayon mga divers. Kaya bukas wala na manggis. Tapos sa diving, uh, pauwi na po kami. Yan. Sir. Sir. Ayan po mga divers. Last day na po nila ngayon. Bukas wala na namang guys. Kaya salamat po sa lahat ng mga solid followers. Ayan. Ayan po si Manggil, ang aming uh, boss, uh, si Sir Willie. Kaya malapit na po kami sa aming destination mga drivers. Sinusulit na po nilang mapapicture. Mag-picture taking po dito sa bangka namin dahil um, sabi nila pang ano po, um, souvenir. Yun. Yun po sa harapan. Yun, pa-picture na. Oh, ayan. Picture, picture time. Pag may time. Selfie, selfie time, time. Pag may time. Yan. Yan. Hala, dul, set. Yan. Yan po ang gusto sa lahat ng mga Koreano o Koreana mga drivers. Yung may picture po sila. Pag dati po sa trabaho ko mga drivers, isa po ako ay uh, uh, hopping tour. Tapos pag may guest po kami mga drivers, kailangan talaga maraming picture yung ititira namin sa kanila. Kasi yun po ang pinakamasaya lang araw pag marami lang picture po. Ayan.
Dahil sabi nila, pag last day, kailangan nila ng uh, pag last day, kung saan sila nakadiving, pag last day, uh, kailangan nilang meron po silang picture kung uh, anong uh, kumpanya ng dive shop ang kanilang dinadivan po mga divers. Kasi iba't iba naman po yung uh, estilo sa pagtuturo sa diving. Bawat diving, diving shop. Yan. <laughs> Ayan. Sobrang saya po nila dahil uh, natapos na po nilang diving nila sa tatlong araw mga divers. Kaya ganyan po ang mga Koreano. Yan. Kailangan natin na uh, marunong po tayong makipag uh, halubilo po sa kanila at marunong po tayong mag-entertain para naman po hindi po sila maburingan mga divers. Ayan. Kaya sa lahat ng mga solid followers natin dyan, thank you po sa inyo lahat at sa lahat ng mga viewers. Yan, thank you, thank you very much.